Personal na pinangunahan ni Vice President Sara Duterte ang pamamahagi ng tulong sa mga pamilyang biktima ng magnitude six point nine na lindol na yumanig sa Cebu noong September thirty. Kasama ng Office of the Vice President, naghatid sila ng food packs, malinis na tubig, hygiene kits at iba pang pangunahing pangangailangan sa mga bayan ng Medellin, San Remegio, Bogo, Tabuelan at Tabogon. Batay sa tala ng O V P, nakapaghatid na sila ng two thousand relief boxes, three thousand one hundred rice assistance packs at one thousand five hundred na kilo ng bigas para sa mga apektadong pamilya. Kasabay nito, tiniyak ng Vice Presidente na magpapatuloy ang relief operation sa mga susunod na araw sa tulong ng local government units at iba pang katuwang.
Pinapaabot namin yung pakikiramay namin sa mga pamilya nung uh, mga namatayan at uh, pinapaabot rin namin yung aming uh, pagsuporta sa mga apektado noong lindol, yung mga nasira ang mga bahay at merong uh, mga nasira na mga kagamitan.
Bumisita rin ng Vice Presidente at nakiramay sa burol ng mga nasawi sa lindol. Bilang dagdag suporta, inatasan din ni V P Sara ang O V P satellite offices sa Panay Negros at Eastern Visayas na maging handa sakaling kailanganin ng dagdag na manpower at supply. Sa pamamagitan ng mas pinaigting na koordinasyon sa mga L G U at community partners, layunin ng O V P na maabot ang pinakamaraming pamilya, lalo na yung mga nasa malalayong barangay na lubos na naapektuhan ng lindol.